Tungod aning sunod-sunod nga baha, landslide, na naay proposal karon nga green solution. Unsa man ning green solution, i-consider na gyud ang green infrastructure. Kung naay mga bulduson, kung naay ipang semento nga mga dalan o mga proyekto nga semento, dili na ikuan, i-compromise ang mga kahoy. Kay diri man gud sa Pilipinas, gapataka ra ning atong mga kontraktor. Bisag mga kahoy nga mga dagko na unta, nga makatabang unta para ma-kontrol ang tubig baha, ginabuldos. So karon, usa sa mga nakita karon sa atong gobyerno, idungan na gyud ang green o gray infrastructure. Grabe. Sa kadugay sa panahon karon pa na nila mahuna-hunaan. Di naman na kinahanglan og common sense naman na bay. Pero anyway, at least importante nahuna-hunaan nila tungod aning wa na gyud puas ug wa na gyud undang nga baha. Di ba? Diri lang sa Mindanao, dito sa Quezon, Bukidnon, di ba? Pila ka buok ang nakalas ang kinabuhi. And ka atong kagahapon, landslide dito sa Dansolihon, sa Maguindanao, grabe ang tubig. Grabe na yun. So ang ilang proposal, green solutions. Naa pa sila proposal nga ang mga bakante nga mga yuta per LGU butangag kuan, butangag kahoy. O di ba? Dugay na nako nag-suggest eh, pero lagi. Ang pinaka the best magud na, mga kaistorya, ang matag local government unit nagid sila i-allot nga yuta, dako ba? Dako nga yuta, ektarya nga yuta. Tapos i-develop nila into a rainforest. Kada LGU na rainforest. Maka-mitigate na sa global warming. Tapos kanang mga daplin-daplin sa dalan, butangag kahoy. Dili putlon ng kahoy. Unya kung magtukod og mga subdivisions or mga commercial buildings, work around the trees. Dili kay putlon ng kahoy para butangag simento, butangag building. Because if we keep on doing that, malumos gyud ta. Kay the only way gyud nga makakontrol sa tubig baha, kahoy. Kahoy. Bisan pagpila pa naka flood control projects, pangkawaton na lang ng budget sa flood control projects. Di gyud nato na ma kuan masulbad ang baha kung wa na tay kahoy. So together with the flood control projects, together with the trees, tapos mag-create og mga reservoir, mga dam nga mo absorb sa tubig, dako na siyang tabang para mo kuan Ma-manage nato ang mga tubig baha, ilabi na karon nag climate change na. Di wala na kay kuan, sige nag-ulan ba. Di na to makontrol ang dili na to ma-predict ang mga ang panahon.